Morning. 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 Good morning mga boss. Uh, nandito naman sa, sa ating munting trabaho. Pasok na naman tayo sa ulit sa trabaho natin. Yan, ito yung, ito yung trabaho natin na ano, nasa Apalit, Pampanga. Yan, ito, ito yung gagawin natin. Yung bubong uli. Oh, Cross. May ka ba? Kaway ka, Cross. Yan. Yun, medyo makulimlim ang panahon ngayon. Yan, mag-scope, skim coat. Doon sa, ano, sa, sa naplatada natin pader, sa wall. Ito lang yung kakabit namin na malaki siyang, ano, malaki, malaki siyang sinepa cover or pasta cover. Ito lang sa plain na liso lang, colored, uh, off-white. Ito lang lalagay namin sa gilid ng ano, sinepa. Wala siyang ano ito, wala siyang gutter o flashing man lang. Uh, ganun yung gusto yung design nila. Parang parang ganito. Parang ganyan yung gustong design ng nagpapagawa. Ano lang kasi ito, uh, cottage lang eh. Lahat uh, lalagyan lang namin pa paikot. Paikot sa gilid ng ano, ng pinaka-cottage. Yun, uh, install na namin yung pinaka-kanto ng sinepa.
Tapos kapag na-finish na yung, yung naplatada nito, uh, lalagyan namin ng ano, ng spandrel. Yan yung pangalawang ano, yung pinaka pinakakanto niya, yung lalagyan. Ano lang siya para sa ano, uh,
Balubya na bab, balubya kitang kaya.
yan, pan. Yan, lalam, yung lalam. Para sa ano lang, uh, pasta board na Hardiflex, pero liso yung ginamit namin.
Kanto na ninyo ba? Yung lilukon na ba?
Yan, nagkakabit na kami ng mga yero. Merong rib type. Yun lang, wala siyang ano, wala siyang gutter at sinepa ay plastic gutter. Diretso lang siya.
May paya bro.
Yung pala, pinupuno namin yung ano, yung pinaka text screw.
Eh, sabi ni Foreman Nini ah.
Text screw ng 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 yero para maano sa ano, sa hangin.
Forma, yung oma na.
Oh, um, magkaya ka ba? Ayam. Yan, yan yung helper namin na ano, nag-extra lang.
Ah, extra, extra.
Uh, malakas daw sa sa taas. Pangalawang yero nito, two zero na.
Ang kapal pala ng yero ito ay zero point five. Yung pangalawang makapal. Meron pang manipis dito yung uh, zero point zero. Ay zero point four. Meron din ano, zero point three five at zero point six. Ito ay zero point five. So, nakadalawang yero na kami. Bali, ano lang makakabit namin dito. Mga anim lang. Yung pito, wala pa ano. Para ano yung bulado niya. Kinabit namin para ano kami sa init, saka sa ulan.
Ayan, no? Ah, pala, birthday. <laughs>
Ah, meron na muna kami. Ano? <clears throat> Nandito, Dunkin' Dunkin' Donut.
Ng Abraham.
Dunkin' Donut na iba yung flavor, sugar flavor. <laughs> Sugar flavor na Dunkin' Donut. Paba, oh, hindi hindi siya pabilog.
Nakakabya, nakakabya.
Ito na, ayan. Ano yan, ice buko, ano. Ano ini? Gula. Ah, buko, buko pandan.
Gulaman. Ito na nga palit na.
Yan, bali, apat ng yero yung nakabit namin. Tapos, uh, pang lima.
Tagal mo kanya kayo,
Tapos, anim.
Ini ini.
Pang pito yung pinakabulada. Siguro kalahati na lang yun.
Ay, mga palit na ini. Logo. Mga kumakanya lang.
<clears throat>
Oh, ano Peter, tumatawag pa kanyang ken kayo. Ng gasolina muna. Mamagubra na ningan mo. Mo. Kaldero ay. Yan na.